Aaron, ikaw nang bahala sa kanila. Kung wala na kayong gagawin, pwede na kayong magpahinga. Wika ko dito. Noted, boss. Sagot naman ni Aaron. Tumango ako dito at bumalik na sa kwarto kung nasaan si Marian. Gusto ko na din kasing magpahinga. Masyado akong napagod ngayong araw. Tatabihan ko na lang ito sa pagtulog para mabantayan na din. Pagdating sa kwarto ay agad akong pumunta sa walk-in closet. Kumuha ako ng boxer at puting sando at agad dumiretso sa banyo para maglinis ng katawan. Agad akong tumabi kay Marian pagkatapos kong isuot ang nakasanayan kong pantulog. Payapa itong natutulog. Binigyan ko ito ng magaan na halik sa mga labi at niyakap. Sa wakas, pagkatapos ng ilang taon, nakatabi ko na ulit ito sa kama. Sana ito na ang umpisa ng lahat. Gustong gusto ko na talaga itong makasama, palagi. Marian's P O V. Nagising ako ng parang may nakadagan na mabigat na bagay sa aking tiyan. Pagdilat ko ng aking mga matay, nagulat ako nang sumalubong sa aking paningin ang mukha ni Gio. Mahimbing itong natutulog habang nakayapos ang mga braso nito sa aking bewang. Parang nahihipnotismo akong napatitig dito. Napakagwapo talaga ni Gio. Hindi ko napigilan na haplusin ang mukha nito. Napangiti pa ako nang dumako ang aking mga kamay sa matangos nitong ilong. Pero ilang sandali pa ay nagulat ako nang biglang hawakan ni Gio ang aking mga kamay. Bigla din itong dumilat at matamang tumitig sa akin. Ipinikit-pikit pa nito ang mga mata na parang naaalimpungatan lang. Ilang sandali pa'y marahan itong tumitig sa akin na may mga ngiti sa mga labi. Para naman akong nahipnotismo sa ngiti nito. Lalo kasi itong gumwapo sa pagkakangiti. Thanks God, sweetheart, kamusta ang pakiramdam mo? Malat pa ang boses na tanong nito sa akin. Halatang kakagising lang. Maayos naman. Teka, nasan tayo? Tanong ko dito habang iginala ang paningin sa paligid. Bago kasi sa paningin ko ang loob ng silid. Pilit kong iniisip kung paano ako nakarating dito. Nang biglang sumagi sa isip ko ang nangyari bago ako nawalan ng malay, ay bahagyang biglang bumalik ang sakit sa damdamin na naramdaman ko. Gutom ka na ba, sweetheart? Gusto mo bang kumain? Tanong ni Gio, habang hinahaplos nito ang aking muka. At mataman akong tinititigan. Parang binabasa nito ang aking iniisip. Nakaramdam ako ng matinding lungkot. Umiling ako at nagtangka ng bumangon. Malungkot ang mga mata na tumingin kay Gio, na noon ay hindi maalis ang titig sa akin. Marian, tell me the truth. What happened yesterday? Bakit ka umiyak? Hindi nakatiis na tanong ni Gio. Hindi ko naman napigilan na dumaloy ang luha sa aking mga mata nang maalala ang napag-usapan namin ng aking mga magulang. At kung paano ko nakitang seryoso na nag-uusap sila ni Ate Ayan at Gio. Hindi ko mapigilan na maawa sa aking sarili. Nasasaktan ako sa isipin na baka nagkakamabutihan na sila ulit.
Marian, please. Once and for all. Magtiwala ka sa akin. Ano nangyari kahapon? Bakit may pasa ka na naman sa mukha? Tanong ni Gio. Gio, bakit hindi mo itinuloy ang pag-file ng divorce natin? Tanong ko dito. Dahil na-realize ko na mahal kita, Marian. Ayaw kong mawala ka sa akin. Nagulat ako sa sagot nito. Hindi ako makapaniwala. Imposible kasi yon. Ang alam ko si Ate Aya ang mahal nito. Ayaw kong maniwala. Baka ginugood time lang ako nito. Katulad noon. Mahal na mahal din kita, Gio. Umiiyak na tugon ko dito habang walang tigil ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Gumanti ako ng yakap dito. Gusto ko din naman maging masaya kasama ang taong mahal ko. Miss na miss ko na si Gio. Na-miss ko na ang mga yakap nito. Susugal ba ako ulit? Para sa sarili kong kaligayahan? Para sa mga anak ko? Tatalikuran ko na ba sila mommy at daddy? Bibiguin ko ba sila? Magiging suwail ba akong anak kapag hindi ko sinunod ang gusto nila? Si Ate Aya na walang ibang ginawa kundi saktan ako. Tumitig ako kay Gio at ngumiti. This time, susugal ulit ako. Aasa akong totoo ang mga sinabi nito sa akin ngayon. Na totoo ang pinapakita nitong pagmamahal sa akin. Sa pagkakataon na ito, iisipin ko naman ang sarili kong kaligayahan. Pangalawang buhay ko na ito. Kaya dapat lang napahalagahan ko na. Susundin ko kung ano ang gusto ng puso ko. Kung ano ang gusto ng damdamin ko. Kumalas sa pagkakayakap sa akin si Gio. Tinitigan ako nito sa aking mga mata. I love you, Marian. Sweetheart. Please, sabihin mo din kung gaano mo ako kamahal. Gusto kong marinig sa bibig mo ang katagang mahal mo din ako. Masuyong wika nito sa akin. I love you too, Gio. Mahal na mahal kita. Kaya nagawa kong magtiis sa lahat ng pasakit na naranasan ko. Pinilit kong pigilan ang nararamdaman ko sa'yo. Pero bigo ako. Ikaw ang isinisigaw ng puso ko. Umiiyak na wika ko dito. Sumilay ang matamis na ngiti sa mga labi ni Gio nang narinig ang katagang yon. Kumikislap ang mga mata nito sa labis na kasiyahan. Shh, tahan na. Ayoko nang makita ka pang umiiyak, sweetheart. Promise, mamahalin kita. Hindi ko na hahayaan pang makita na lumuluha ang mga magagandang mata na ito. Wika sa akin habang pinupunasan ang aking mga luha. Nakangiting tumango ako sa sinabi nito. Siguraduhin mo lang, kapag may ginawa ka pang hindi maganda sa akin, hindi na talaga kita mapapatawad. Sagot ko dito. Promise, sweetheart. Hinding-hindi ko na uulitin pa ang mga kasalanan na nagawa ko sa'yo noon. Ngayon pa ba naman na alam ko na sa sarili ko kung gaano kita kamahal. Nakangiting sagot ni Gio. Bakas sa mga mata nitong labis na kaligayahan. Marahan itong tumitig sa aking mukha at unti-unting idinikit sa akin.
Ilang sandali pa ay naramdaman ko na sumayad ang labi nito sa akin. Agad akong napapikit sa hindi maipaliwanag na pakiramdam, sa nag-uumapaw na saya. Pakiramdam ko may kung anong kuryente na dumaloy sa aking katawan at puso. Nakapikit lang ako habang ninanamnam ang halik ni Gio. Kay tagal kong inasam na mangyari ulit ito. Kay tagal kong pinangarap na madama ulit ang mga halik ni Gio. I love you, sweetheart. Sambit nito sa akin nang bahagyang naghiwalay ang aming mga labi. I love you too, Gio. Sagot ko habang naluluha na nakatitig dito. Hinalikan ulit nito ang aking mga labi. Mas mapusok ang paraan ng paghalik nito sa akin ngayon. Agad ko itong tinugon sa paraan na alam ko. Napakapit pa ako sa batok nito. Para akong nasa alapaap sa mga oras na yon. Hindi ko alam kung ilang segundo o minuto nagtagal ang halikan namin. Kusa na lang kaming bumitiw sa isa't isa para lumanghap ng hangin. Masaya akong tinitigan ni Gio habang bakas ang tuwa sa mukha nito. I want you, sweetheart. Bulong nito sa akin. Hindi ako nakasagot sa sinabi nito. Alam ko na ang ibig sabihin nito. Nakaramdam ako ng excitement at takot. Kumalas ako sa pagkakayakap dito. Namumula akong tumitig dito. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Nagdadalawang isip ako. Ano ba talaga ang gagawin? Don't worry. Hindi kita pipilitin. Maghihintay ako kung kailan ka magiging handa. Nakangiti na wika nito. Napansin marahil na nagdadalawang isip ako. Tumayo ito at naglakad papunta sa bahagi ng kwarto na may mga makakapal na kurtina. Hinawi niya iyon at doon tumambad sa akin ang magandang tanawin sa labas. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim sa labas, kaya hindi nito maitago kung gaano kaganda ang tanawin na makikita dito. Napangiti ako nang masilayan ko ang magandang tanawin sa labas. Excited na akong galugarin ang buong paligid. Nang ibaling ko ang tingin kay Gio ay nakita kong nakatalikod ito sa akin at nakatingin din sa labas. Napansin ko na nakasuot lang pala ito ng boxer at t-shirts. Kitang-kita kung gaano kaganda ang katawan nito. Lalong lumapad ang ngiti sa aking labi at dahan-dahan na bumaba ng kama. Lumapit ako dito at yumakap sa likod nito. Naramdaman ko na nagulat ito sa aking ginawa. Wow, ang ganda naman dito. Nakangiti kong wika dito. Kumalas ako sa pagkakayakap dito at umikot papunta sa kanyang harapan. Nakangiti akong tumingin sa mga mata nito at agad na ipinulupot ang aking mga kamay sa leeg nito. Tumingkayad ako at agad na hinalikan ang kanyang mga labi. Alam kong nagulat si Gio sa aking ginawa. Sa buong pagsasama namin hindi ko ito ginawa sa kanya. Nahihiya kasi ako. Sandali itong natigilan. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na hinapit ako nito sa bewang at iniangat ako nito. Tinugon na din nito ang aking mga halik. Naging mas mapusok kami sa mga sandaling ito. Buhat na ako nito nang walang sawa naming ninanamnam ang init ng aming halikan.
Wala na akong pakialam sa aming paligid. Basta ang nasa isip ko ng mga sandaling yun ay ang saya na hatid ng init ng halikan namin ni Gio. Gusto kong maramdaman kung gaano ako nito kamahal. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na dahan-dahan akong ibinaba nito sa kama. Hindi pa rin naghihiwalay ang aming mga labi. Inalalayan pa ako nitong humiga sa kama. Nang makahiga ako'y sumunod naman ito. Humiga ito sa tabi ko. Nakapulupot ang mga binti nito sa aking binti. I love you, Marian. Wika nito. Don't worry, sweetheart. I'll be gentle this time. Nakangiti na anas nito. Marian's P O V. Mga ungol namin ang pumupuno sa silid na yon ng mga oras na iyon. Pareho kaming humihingal at tagaktak naman ang aming pawis ni Gio. Nakayakap lang ito sa akin. Nakapikit itong nakasubsob sa aking leeg. Damang-dama ko ang init ng kanyang hininga na tumatama sa aking balat. Nang tumingin ako sa salamin, kung saan natatabingan ng kurtina kanina, ay napangiti ako. Maliwanag na sa labas. Ang ganda ng view at kitang-kita ang dagat. Bakas ang saya sa mukha ni Gio. Hinalikan ako nito sa noo at dahan-dahan na bumangon sa kama. Kinumutan ako nito. Pareho kaming humihingal nang matapos ang mainit na sandali. May ngiti sa mga labi ni Gio na nakatingin sa akin. Agad ko itong hinalikan sa labi. Sobrang saya ko dahil damang-dama ko ang pagmamahal ni Gio sa akin. Sana hindi na matapos ang lahat. Dali-dali kaming nagbihis. Pinili kong magsuot ng floral dress na lagpas tuhod. Samantalang shorts at white t-shirt naman ang kay Gio. Nagulat pa ako nang makita ko ang mga damit na nakahanger sa walk-in closet. Sobrang dami nito at lahat ng size ay kasya sa akin. May mga nakita din akong mga mamahaling bags at alahas. Nangingiti pang tinanong ako nito kung nagustuhan ko raw ba ang mga damit. Surprise daw kasi niya ito sa akin. Tumango na lang ako at yumakap dito. Lumabas na kami ng kwarto. Inalalayan ako nitong maglakad dahil pakiramdam ko nanghihina ang aking mga tuhod. Dagdagan pa ng panghahapdi ng parte ng aking katawan. Dumiretso kami sa dining area. Nagulat pa ako nang makita ko si Aling Delia at napatingin ako kay Gio. At pati si Lisa din. Nagtatakang napatingin ako sa kanila. Pinapunta ko sila dito kagabi. Maikling wika ni Gio. Inalalayan ako nitong umupo. May nakahain na ng mga pagkain sa mesa. Napangiti ako dahil favorite ko ang nakalapag na pagkain. Umupo na din si Gio sa tabi ko. Agad nitong nilagyan ng pagkain ang aking pinggan. Nagulat ako sa ginawa nito. Dati kasi hindi niya ito ginagawa. At bihira lang din naman kaming magsabay sa pagkain ng agahan. Nang sulyapan ko sina Aling Delia at Lisa, ay nakangiti itong nakatingin sa amin. Bakas sa mukha ni Lisa ang kilig. Nang makita nila akong nakatingin sa kanila ay agad na nag-iwas ng tingin ng mga ito.
Kain ka ng marami, sweetheart, para naman makabawi ka kaagad ng lakas. Masuyong wika ni Gio. Narinig ko pa ang pagsinghap ni Lisa. Nakita ko din ang pagsiko ni Manang Delia dito. Manang, kumain na po ba kayo? Tanong ko kay Manang Delia. Naku, tapos na, iha. Sige, kapag may kailangan kayo, tawagin niyo na lang kami. Nasa kusina lang kami. Paalam ni Manang Delia sabay hila kay Lisa. Anong gusto mong gawin pagkatapos kumain, sweetheart? Gusto mo bang mamasyal tayo? Tanong ni Gio sa akin. Um, bakit? Wala ka bang pasok ngayon? Nagtataka kong tanong dito. No, bahala na muna si Aaron sa opisina. Gusto kong makasama ka ng buong araw. Nakangiti na wika nito sa akin. Agad naman akong kinilig sa sinabi nito. Walang pagsidla ng kasiyahan na aking nararamdaman. Ikaw, bahala ka. Hindi ko naman alam kung anong lugar to eh. Kaya lang, saan mo ko dadalhin? Okay lang sa akin. Nakangiti kong sagot dito. Okay, tapusin na natin ang pagkain para makarami tayo ng iikutan. Excited na wika ni Gio. Pagkatapos namin mag-breakfast ay excited akong lumabas ng villa. Tumambad sa akin ang napakagandang tanawin. Namangha ako sa sobrang ganda ng paligid. Sa paligid ng villa ay maraming iba't ibang halaman ang nakatanim. Excited akong tiningnan ng mga halaman. Simula kasi nang tumira ako ng mansyon, ay nakahiligan ko na din ang mga halaman. Nahawa na yata ako ni Mommy Sarah, kaya naman halos alam ko na ang mga I Ds ng mga halaman na nakatanim dito. Alam kong hindi basta-basta ang presyo ng mga halaman na ito. Mamahalin ang mga ito. Mukhang alagang-alaga naman ang mga tanim. Konting lakad pa'y nakita ko naman ang isang malaking pool. Grabe, mas malaki ito kaysa sa mansyon. You like it, sweetheart? Malambing na wika ni Gio. Lumingon ako dito at ngumiti. Of course, grabe. Ang ganda dito, Gio. Sana makapunta din dito ang mga babies natin. Tiyak na mag-e-enjoy ang mga yon. Nakangiti kong sagot dito. Don't worry, sweetheart. Nakausap ko na sila mommy about that. Pupunta sila dito bukas. For now, kasi gusto muna kitang masolo. Nakangiti na wika ni Gio. Yumakap pa ito sa likod ko. Napangiti naman ako sa sinabi nito. Kitang-kita ko kasi ang sincerity sa mga mata ni Gio. Talaga bang mahal ako nito? Hindi ko alam pero damang-dama ng puso ko ang mga ginagawa ni Gio ngayon. Aaminin ko, masayang masaya ako. Pero may bahagi ng pagkatao ko ang natatakot. Ang hirap kasi, sariling kapatid ko ang kaagaw ko sa kanya. Hey, sweetheart. Mukhang ang layo ng iniisip mo ah. Sabi ko, halika na. Marami pa tayong pupuntahan. Narinig kong wika ni Gio. Hinimas-himas pa nito ang aking tiyan. Nakayakap kasi ito sa likod ko. Gio, pwede bang magtanong?
Sure ka na ba sa nararamdaman mo sa akin? Baka mamaya, hindi ko na natapos ang sasabihin ko nang biglang nagsalita si Gio. Marian, I love you. I'm sorry kung sinaktan muna kita bago ko na-realize na mahal pala kita. Dumating pa sa punto na muntik kang mawala sa akin. Wika ni Gio, punong-puno ng emosyon ang boses nito. Hindi ko alam kung paano nag-umpisa. Basta nang malaman ko na bigla kang nawala, nakadama ko ng matinding takot. Nagpanik ako, Marian. Wika pa nito. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam ako ng matinding pag-aalala para sa isang babae. Halos ipahalughog ko ang bawat sulok ng bansa mahanap ka lang. I love you, sweetheart. Papatunayan ko sa'yo yan. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Pangako, Marian. Mahinang sambit ni Gio. Hinalik-halikan pa ako nito sa aking buhok. Agad na umagos ang luha sa aking mga mata. Luha ito ng kaligayahan. Sa wakas nagkaroon na din ng katuparan ng pangarap ko. Ang hiling ko na sana mahalin din ako ni Gio. Promise me, sweetheart. Kahit anong mangyari, magtiwala ka lang sa akin. Hinding-hindi ka na masasaktan pa. Hindi ko na hahayaan pa na may manakit sa'yo. Masuyong wika nito. Agad naman akong humarap dito at yumakap. Gio, I love you too. Salamat sa lahat. Sa pag-aalaga mo sa mga anak natin. Masayang masaya ako dahil kasama kita ngayon. Salamat sa Diyos at binigyan niya ako ng pagkakataon upang maramdaman ang pagmamahal mo. Umiiyak ko na wika. Marian, sweetheart. Malambing na wika ni Gio at mahigpit akong niyakap. Mangako ka sa akin. Huwag kang magbago, Gio. Pagod na akong masaktan. Ayoko nang mangyari ang mga nangyari noon. Natatakot ako. Wika ko dito. Promise, hinding-hindi ka na masasaktan pa, Marian. Hinding-hindi na, sweetheart. Anas ni Gio. Pinunasan nitong luha sa aking mga mata. Tama na. Ayoko nang makita kang umiiyak. Gusto ko lagi kang masaya. Ibibigay ko ang lahat, Marian. Ang lahat. Babawi ako, pangako yan. Malambing na wika nito. Masaya na ako na maramdaman ang pagmamahal mo, Gio. Nakangiti kong wika dito. Tumingkayad ako upang halikan ang labi nito. Agad akong napapikit nang magsayad ang aming mga labi. Masayang tinugon naman ni Gio ang aking halik. Nakangiti kami pareho nang maghiwalay ang aming mga labi. Inakay ako nito at sabay kaming lumabas sa gate ng villa. Napakaganda ng paligid. Kitang-kita ang puting buhangin at malinaw na karagatan. Wala din akong nakikitang ibang tao sa paligid, liban sa mga workers at security guards ng villa. Wala na bang ibang nakatira dito, Gio? Nasaan tayo? Bakit napakaganda ng lugar na to?
Masayang tanong ko dito. Namilog ang aking mga mata nang makalabas kami ng gate. Lumingalinga ako sa paligid. Somewhere in Batangas, sweetheart. Don't worry. Private ang area na ito, kaya malaya kang makagalaw. Malaya kang gawin lahat ng gusto mo. Nakangiti na sagot ni Gio. Ibig mong sabihin, ikaw ang may-ari ng lugar na ito? Tanong ko dito. Umiling naman si Gio. Nakangiti itong tumitig sa akin at naglakad papunta sa tabing dagat. No, sweetheart. Hindi ako. Ikaw na ang may-ari ng lugar na ito. Welcome to Marian Villarins Beach Resort, sweetheart. Nakangiting wika ni Gio. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa gulat. Nagtataka akong tumingin kay Gio. A- anong ibig mong sabihin? Naguguluhan kong tanong dito. Yes, sweetheart. Sa'yo ang lugar na to. Binili ko to para sa'yo. Sana magustuhan mo. Sana nasorpresa kita. Nakangiti na wika nito. Hindi ako nakapagsalita sa sinabi nito. Nakatitig lang ako sa kanya. Ilang sandali pa'y inakay ako nito. Naglakad kami at nakarating kami sa isang malaking arko. Panibagong mataas na gate ito. Tumingala ito sa itaas ng gate. Kaya naman napagaya na din ako. Lalo akong nagulat nang makita ko doon na nakasulat sa itaas ng gate. Marian Villarins Beach Resort. Yun ang nakalagay dito. Gio, totoo ba to? Bakit? Hindi naman kailangan na regaluhan mo ko ng ganito kamahal. Tiyak na ang laki ng ginastos mo dito. Tanging sambit ko na lang. No, sweetheart. Walang katumbas na halaga ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi ba sabi ko sa'yo gagawin ko ang lahat mapaligaya ka lang? Magiging bakasyon na natin ang lugar na ito. Nakangiti na paliwanag ni Gio. Pero Gio, sayang naman kung bakasyonan lang. Mahal kaya ang maintenance ng ganitong lugar. Papangit ang lugar kapag walang nag-aalaga. Wika ko dito. Hindi ako sang-ayon na nagwawaldas ng pera si Gio dito. Imagine bakasyonan daw. E bayad pa lang sa mga taong nagme-maintenance ng lugar, lugi na siya. Don't worry, sweetheart. Ako ang bahala. Nakangiti na wika ni Gio. Hindi mauubos ang pera ko dahil lang dito. Nakalimutan mo yata na mayaman na napangasawa mo. Nagbibiro pang wika nito. Hindi naman sa ganon. Alam ko naman na marami kang pera, kaya lang nanghihinayang ako. Kung magiging bakasyon na natin ang lugar na ito, ibig sabihin minsan lang tayo pupunta dito. Wika ko.
Akong bahala. Tsaka malaki itong isla. Magdadala ito ng malaking income sa atin. Wika ni Gio. Naguguluhan naman akong tumingin dito. Ilang sandali pa'y napansin ko na may paparating na pick-up. Si Mang Raul, ang driver ng naturang sasakyan. Agad naman akong inalalayan ni Gio para makasakay. Dahan-dahan namin binabagtas ang maliit na kalsada ng naturang lugar. Walang makikita na kahit anong bahay sa paligid ng resort. Ibig sabihin malayo ang lugar na ito. Puro puno ng nyog ang aming nadadaanan. Nakita mo ba ang lugar na yan? Turo ni Gio sa isang lugar na ilang metro lang ang layo sa kinaroroonan namin. Yan yung resort na pinapadevelop ko. Yung tinayuan ng villa, pinasadya ko yon. Kasi gusto ko may privacy tayo kapag magbabakasyon tayo. Maliit na bahagi lang ng resort yon kung titingnan ng maigi. Tuloy-tuloy pa ang construction ng lugar na yan. Pero sisiguraduhin ko na magiging maganda ang magiging kalalabasan ng lahat. Narinig ko na paliwanag ni Gio. Hindi ako makapaniwala habang nililibot ko ang aking paningin sa paligid. Abala ang mga workers sa kanilang mga ginagawa. May mga naglalakihang construction machine at trucks. Hindi nakapagtataka, business-minded si Gio. I will make sure na magugustuhan mong magiging result niyan, sweetheart. Wika ni Gio. Gio, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero thank you. Sobrang na-appreciate ko ang ginawa mong ito. Nakangiti kong wika dito. Agad naman na hinawakan ni Gio ang aking dalawang kamay. Nakangiti akong tinitigan sa mga mata.